Sabihin mo sa akin na, Tony. Nasaan ka kagabi?
Magkasama kami kagabi, Dad. Nabobore kasi ako kaya inaya ko siya mag-inom.
Lahat ng daw gagawin niya para saan? Para lang tulungan si Mercy sa campaign niya? He's risking his own life. Why? It doesn't make sense.
Elizabeth, bakit mo sinabi sa tatay mo na magkasama tayo kagabi?
Huwag kang mag-alala, Abra. Wala akong balak i-blackmail ka.
Jane!
Miguel?
Si Mario ang magiging kakampi natin sa gera na to.
Judge!
May lakad kami ni Judge Attorney. Hindi mo na kailangan sumama.
Let's go, Brando!
Magandang umaga po! Ayos po ba kayong lahat? Okay lang kayo? <laughs> Ang ating mga volunteers ay naghanda po ng packed lunch at juice para po sa inyo. Dahil alam kong takam na takam na po tayong lahat. Kaya promise po, bibilisan ko lang po ito. Kaya po ako nagpapulong ngayong araw na ito ay para mag-thank you sa inyong lahat. Alam ko po na hindi naging maayos ang umpisa ng ating relasyon. Pero masaya po ako na nalampasan natin ang balakid at mas naging malapit po tayo sa isa't isa. Sa maiksing panahon ng pananatili ko dito, nasaksihan ko po kung gaano kahirap ang pang-araw-araw na buhay ninyo. Siguro nung dumating po ako dito, isa sa dalawang bagay ang nasa isip ninyo. Una, na isa akong tipikal na trapo na nanlilimos ng inyong boto, na wala namang planong tumupad sa mga pangako. Pangalawa, na ako ang sagisag ng pag-asa na mag-aahon sa inyo sa kahirapan. Nandito po ako para sabihin na hindi po ako ang mga bagay na yun. Hindi ako naparito para magbitaw ng mga pangakong mapapako. Kaya hindi ko rin masasabing ako ang pag-asa ng Rosario. Isa lang po akong ordinaryong tao tulad ninyo. Sadyang tumatakbo lang po bilang gobernador. Na ang trabaho ay maglingkod sa tao. Opo, tama po ang narinig ninyo, maglingkod sa tao.
Babawiin ko sila at all costs.
Sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sakin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit kaya ko na ang hustisya ay mailap. Di ko ay susuko lahat, kahit na malabo pa. Di ko ay susuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Maraming salamat sa inyong lahat sa pagdalo ngayong araw. At magkita-kita tayo sa araw ng eleksyon. Tandaan nyo, pag masagana ang Rosario,
Panalo ang tao! Go! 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 Go!
Go kayo.
Sigurado yan.
Ang mga nakaupo sa gobyerno ay hindi mga hari at reyna, kundi empleyado ng bayan. Tama po ba?
Oo, tama yun.
At gaya ng tipikal na job interview sa isang kumpanya, dapat piliin ang aplikante o kandidato na pinaka-kwalipikado, na maaasahan sa ibibigay na responsibilidad, na hindi aabusuhin ang tiwala ng kanyang amo, ang mamamayan. Ang pag-asa ng Rosario ay hindi po nakasalalay sa akin, kundi sa ating lahat. Tayo ang pag-asa ng Rosario. Tayo ang may kapangyarihang tuparin ang pinaka-inaasam nating pagbabago. Kaya gamitin natin ang ating boses sa paparating na halalan.
Asahan ko! Asahan ko! Araw na eleksyon! Huwag niyo kakalimutan! Huwag niyo kakalimutan! Thank you. Thank you. Asahan ko kayo, ha?
Magkapit-bisig tayo para pabagsakin ang kalaban, ang kalabisan, ang kasinungalingan, at pinakaimportante sa lahat, ang korupsyon. Hawak kamay tayong lumaban para sa magandang kinabukasan ng ating bayan na ang Rosario. Salamat po.
O, sige. Kumain na kayo. Mayor, ha? Sige.
Gov, tuloy po kayo.
Hindi ba sinabi ko sa'yo kung palalapitin ang mga tao sa akin? Alcohol!
Eh, Gov, gusto ko yung mahawakan at mayakap ng mga tao eh.
Boto ang kailangan ko, hindi yakap. Tandaan mo yan.
Pasensya na, Gov.
Bravo! Bravo! Huling-huli mong kilitin ang masa. <laughs>
What do you want?
Kalma, Mr. Uy. I come in peace. Hindi ako nagpunta dito para magsimula ng gulo.
Doon tayo mag-usap sa labas.
Hoy, kayong dalawa, pumasok muna kayo. Bilisan nyo.
I just wanted to help. <laughs> The way I see it, sa ginawa mong pamumudmud ng pera sa taong bayan, dapat malayo na ang lamang mo kay Mercy. Pero hindi. Halos dikitan pa rin kayo sa polls. To think na limitado pa yung resources niya. Just take it from me. So bakit hindi lang ganito ang gawin natin? Total, we have the same enemy. You have the gold, I have the guns and the goons. Pag pinagsanib natin yung dalawa, <laughs> sigurado, sigurado, panalo tayong dalawa.
<laughs> Bakit? Benito, ganun na lang ba ang katindi ang galit mo sa anak mo?
Concerned lang ako sa best interest ng mga kapwa natin negosyante.
Once na maluklok na bilang gobernador yang si Mercy, siguradong magbabagsakan na ang mga negosyo natin.
Well, sorry to hear that, Benito. Hindi ako nag-worry. You think maghihirap ako pag nanalo si Mercy? Hindi ko na nga mabilang ang mga investment ko sa sobrang dami. Benito, the way I see it, ikaw may kailangan sa akin.
Oo.
Usap tayo, diretsuhan. Sige, kung talagang gusto mong matalo ang anak mo, pwede kitang tulungan sa isang kondisyon.
What do you want?
Isang pwesto sa Alamid.
O, di ba? Nagsanib puwersa ni dalawang ungas na yon.
May nasagap ka ba sa kung ano na pag-usapan nila?
Hindi ako nakalapit.
Totoo niyan. Hindi talaga ako pinasama ni Judge sa lakad nila ni Brando. May kutob lang ako ng masama. Kaya sinundan ko sila.
Wala bang nakakita sa'yo? Baka mas lalo ka mapahamak niyan.
Huwag kayong mag-alala. Ang kailangan nating pilitin intindihin kung ano ang plano ni Balmores. At kailangan natin malaman yon kay Uy mismo.
Wala namang ginagawang tama yung Uy na yun eh. Puro pera! Pera! Puro pera lang alam nun! Pera! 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 Abra, may kaya nami. Baka kaya maglabas ng 1,000 dyan sa bulsa mo mula kay Uy. Tol, medyo nagugutom na ako.
Loko. Tol, ito gusto mo?
Kasi hindi pa ako kumakain, nagugutom na ako.
Loko-loko.
1,000 lang, di mo pa ako sinisweldohan.
Ililibre na nga kita. Teka na, gutom na rin ako. Tsaka may bagong pasan dyan.
Saan?
Dito, banda.
Over.
Abra, may kailangan ka pang malaman.
Ano yun?
Nagpakita sa akin si Miguel.
Miguel? Anong sinabi ni Miguel sa'yo?
Nung pauwi ako galing Nelicom, pinuntahan niya ako. Sinakay niya ako sa kotse niya, dinala niya ako sa isang restaurant.
Meron siyang pinakilala sa akin. Tita niya. Mother You. Mother You yung pangalan.
Nakahanap na si Miguel ng kakampi.
Oo. Kaya Abra, kailangan mo mas mag-ingat. Nakabantay sa'yo si Miguel. Lahat ng galaw mo minamanmanan niya. At nagsususpetsa na rin siya sa inyo ni Mercy. Kaya baka pwedeng bawas-bawasan niyo muna ni Mercy yung pagkikita.
Mas kailangan ako ni Mercy ngayon, Jane. Hindi ko pwedeng iwanan siya na mag-isa. Delikado ang sitwasyon.
Abra, please, makinig ka sa akin.
Jane, hindi ko hahayaan na pagbantaan yung pamilya ko. Hindi ko hahayaan na sirain ni Miguel yung mga plano natin laban kay Benito at yung pagkapanalo ni Mercy. Kaya ikaw, mag-ingat ka na nakikipag-ugnayan ka ba sa hayop na yan. Hindi natin alam kung paano tumakbo yung utak niya. Pinapaalala ko lang sa'yo.
Brando, ano? Dala mo na ba?
Nasa likod.
Ito, dala ko.
Boys, kunin mo na. Paano? Alis muna ako. Iwan ko muna itong mga bata ko. Nga pala, Gatsby, pinapasabi ni Judge Balmores sa boss mo. You're welcome.
Sabihin mo maraming salamat.
Magandang araw ho! Huwag ho kayo matakot! Napunta po ako dito ni Governor Leonardo Uy para magpahatid ng konting tulong sa inyo.
Sige po, pila po kayo. Huwag kayo matakot, sige. Pila kayo, ha? Pila po kayo. Saan po kayo magkakaroon?
O, 5,000. O ate, itong tulong ni Gobernador ha, 5,000. Alam niyo na, para sa darating na botohan ha.
Opo, sige po, salamat. Leonardo.
Uy.
Opo, salamat po.
Sibat na. O, 5,000. Malaking tulong sa inyo yan, ha? Alam niyo na, ha?
Tama ba yung binigay nating oras para sa seminar?
Uy, uy! May namimigay daw na pera sa baryo!
Saan?
Doon sa may kalsada bago mag-arko, 5,000 daw.
Tara!
Tara!
Alam mo na kung ano nangyayari. Tama na yan. Huwag niyo silang hayaan bilhin ang dignidad ninyo.
Ma'am, kailangan namin ng pera!
Pera? Pasensya na, ma'am, ha? Hindi na po ito tungkol sa prinsipyo. Tungkol na to sa ano magpapakain sa amin.
Kailangan namin ng pera. Hindi ho kami kagaya niyo, ma'am. Na iniisip pa po namin lahat kung anong kakainin namin bukas. Mahirap po bang intindihin yun?
Nakikita naman namin na matino kayo, Ma'am Mercy. Pero mas kakagat kami kung anong nandyan. Tama. Ma'am, arawal lang po kasi kami. Kami mga sangkahig isang tuka. Mas lamang sa amin yung kalam ng sikmura at gapos ng kahirapan. Kaysa sa prinsipyo at dignidad.
Tama yun! Tama yun!
Kailangan namin pera! Kailangan namin ng pera!
Bumigay kayo ng pera! Ano?
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailap. Hindi mapipigilan, di titigilan.
Dahil sa hirap, napilitan yung mga taong ibenta yung boto nila.
Kapag may korap na nakaupo, mas lalong naghihirap ang mga mahihirap.
Tingnan nyo nga naman, no? Pinaunlakan pa tayo ni Miss Mercy Balmores. Bumalik na lang kayo. Maaabala pa kami sa pangangampanya namin dito.
Pangangampanya o pamimili?
May masamang balita.
Ano na naman?
Lalo lumalakas si Ma'am Mercy.
Patayin mo na yung apoy habang maliit pa.
Susubukan ko po anong kaya kong magawa, Judge.
Anong ginagawa mo dito? Sinisigurado mo ba na nabili na ni Dad tsaka ni Mr. Uy ang buong obispo?